Hello guys, may papachallenge ako sa inyo. May coins ako dito na dala. Ito, you know, coins. Itong 10 centavos, 1917 yan, di ba? Oh, yan. Saka itong Marcos na ano, 1980. Bihira lang to eh, 1980. Yan. So 1980 yan eh. 1980, 5 piso to eh. 5 piso. Basta 5 piso tong Marcos na to na bagong lipunan. Tapos may sentabo din ako na 1917. So ito, ita-challenge ko sa inyo lahat ng mga coin, mga hindi nakabili na gustong mangolekta ng ganito, yung mga nag-iipon, pwede naman to kahit sinong, kahit hindi siya kolektor, basta napanood yung video ko, pwede niya to hanapin. So ngayon, nandito ako sa Manila Hills, sa Montalban, kung alam niyo yung Manila Hills. Yung doon, yun o, fountain yun. Fountain. Nakikita yon. Katabi niyan may 7-Eleven. Basta tandaan niyo lang yung sinasabi ko. Tapos ito yung kalsada na to na shortcut. To labas doon sa Tagumpay. So yan, may waiting shed dyan. Tagumpay. Ito yung barracks ng ano, barracks ng mga trabahante ng ano, o di kaya stock room ng Manila Hills. Ito to. So pagdating mo dito, kung halimbawa ikaw ang gustong maghanap dito sa itatago kong barya, di ka na bibili, hahanapin mo lang to. Mag-i-effort ka lang dito sa ginagawa ko na pagtatago nito. So ayan na, ulitin ko. Pag dumating ka ng Manila Hills, pasok ka dito, o di kaya doon sa kabila. Doon sa may, ang baba doon, may kanto, may Dali store, yung mini. Tapos 7-Eleven, tapos may pilahan ng tricycle. Madali lang hanapin eh. May pagdating mo sa fountain, akyat ka lang ng konti mula sa kanto doon sa may tricycle, akyat ka lang konti, makikita mo yung fountain. Makikita mo ito kung maabutan mo pa to, kung dito liligpitin. Tapos, ano bang kahoy to? Kasya. Ayun o, kahoy. So, ayan, may mga mixer.
May mga culvert. Tsaka madali lang pala tandaan ito. Ito, di naman to nawawala, di naman to inahakaw to. So ito, ita-challenge ko sa inyo. Ito, ibabaon ko dito sa poste dito, sa gilid. Di ko, basta dito mga poste na to, yung mga ano, na poste sa bakod pala, bakod, yun oh, mula doon. So dito, basta sa poste ko lang ililibing to. Ito, ililibing. Hanapin nyo na lang dito sa poste kung gusto nyo mahanap to, kung gusto nyo itong makuha. Siguro ng value nito sa mga sa 10 centavo na 1917, you know. 1917, nasa siguro mga 1K na siguro to eh. Plus may ano pa, 1980 na 5 piso Marcos. Oh, bihira lang din to. Di ba, Meng? Oh. Meng, may papa-challenge ko, Meng, ha. Bantayan mo tong sino magnakaw nito, Meng, ha. Dapat makuha to sa mga viewers na manood sa ano. I-share nyo naman yung video ko para malaman din sa iba na gustong maghanap ng ganitong coins na dagdag collection sa kanila. So, ayan. Dito sa poste mula doon. Dito lang malapit oh, sa puno na to. Mula doon sa may ano, sa may tambak. Diyan oh, tambak. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na poste. Oh, yan oh. Hanapin nyo na lang sa poste. Ibabaon ko to dito. So, mamili ako. Yan oh. Dito na lang siguro. Sa likod. Baka may ano dito. Ano kabaon pala to? Hindi ka, sa likod na lang. Ayun, sa likod. Sa likod natin ilagay para hindi makita. Tapos takpan natin ng ano. Hahanapin ko rin to pag mga isang linggo. Mga isang linggo palugit ko. O di kaya, o 2 linggo na lang. O 15 days na lang, 15 days. Ano bang araw ngayon? Siguro October 9, 16 yata ngayon, 17. Sa ganon. So yan, nandito oh. Andyan. Hindi ko talaga kukunin yan. Yung coins yan, 5 piso na Marcos 1980, tsaka yung Sinaunang pera na under pa tayo sa Amerikano, USPI. Yung ano, yung basta yung sintabo na agila sa likod, andyan. So siguro naman may puno, mahanap nyo yan. Kung sino mang makakuha dyan, di swerte ka. Basta mula ngayon hanggang katapusan. Hanggang katapusan ng ano ba ngayon? October? Yun. So, yan ang pa-challenge ko sa mga lahat ng mga coin hunter, coin collector. Oh, kahit hindi coin collector, basta napanood yung video na to. Uulitin ko, may fountain sa Manila Hills. Lugar to sa Montalban, ah. Montalban, Rizal. Bago kung manggagaling ka ng Litex, lagpas ka pa ng Tagumpay. Ang katapat nitong lugar na to, Double L. Doon Double L sa baba. Tapos yan, may fountain na yan, yung may motor na yon, you know, may motor. Fountain yan, ginagawa ng Christmas tree. So liko ka dito. Kung manggagaling ka naman sa Tagumpay, pasok ka dito sa shortcut to sa ano, Manila Hills. Manila Hills to ha, Manila Hills. Ulitin ko, Manila Hills. May guard house doon, diretso ka lang, makikita mo tong stock room ng mga trabahante ng Manila Hills. Dito nila i-stock yung mga nila, mga gamit sa bahay kasi ginagawa pa yung mga bahay dyan. Kaya ayun. So dito, ano, dito sa poste na to, nasa likod. Tapos pag nakita niyo naman, eh screenshot niyo naman na palatandaan na nakita na hindi ko na kukunin. Hindi ko na kukunin kasi pinakita niyo na nakuha yung coins na tinago ko. So yun lang. Happy hunter sa inyo mga coins collector. Yan ang pa-challenge ko sa inyo. I-share niyo naman yung video para yung iba, kung sinong malapit dito, makuha nila o ano, na hindi na sila bibili pa ng coins na ganito. Hahanapin na lang nila, oh, nandito. Hindi ko talaga kukunin yan hanggang katapusan. Pag November na, pwede ko naman din i-extend kung gusto kong i-extend. Pero hanggang katapusan lang ang palugit ko sa inyo kung mahanap nyo. Kaya i-share nyo naman sa iba para malaman nila na may pa-challenge ako sa mga nangongolekta ng coins. Bye-bye!